So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang Super Box ng Bayan. So alam na alam niyo naman guys, lagi ako na dito sa Camarin Kiko. Kasi kapag naubusan na ako ng fries, kasi mas maganda talaga i-serve sa customer is bago lahat. Kinagandahan talaga sa amin dito kasi malapit sa palengke, malapit sa mall. Kaya kahit anong oras, pwede akong pumunta sa palengke. At eto na rin kasi guys, yung parang stress reliever ko, no? Palakad-lakad yan kahit kahit na mainit guys, talagang nag-aano ako, nagpupursige ako sa fries business kasi malaking tulong siya sa pangbayad sa amin sa kuryente or whatever, ganun. And then, na malaking tulong din siya kasi malaki yung tubo nga guys. Kaya nakik- nakikitaan ko siya na maganda talaga yung fries business tsaka palamig business sa ngayon. So, dapat sa isang ano rin guys, is consistent talaga kayo sa negosyong ganyan kahit maliit lang. So, lagi kong pinupuhunan guys is one thousand plus lang. So ito nga, yung benta nga natin guys is one thousand ninety lang. So yung two hundred, kinip na natin yung two hundred. Tapos syempre nagpabili si mama ng lock. Kinuha ko rin yung ano, yung pera dyan dun sa may fries business ko guys. So bumili tayo ng ano guys. Ayan, bumili tayo ng, kasi nga 'di ba sabi ko sa inyo dito sa ano ko, sa tindahan ko guys, nawala yung ilaw ko. So napabili tuloy ako, halagang two hundred lang naman itong binili ko. Napabili tuloy ako ng light. So binili ko yung light na ganyan, yung parang L E C. Nasa one hundred, ah, ayan, eighty-nine pesos lang siya guys. Napamili ko dito sa iMall. Pumasok muna ako sa iMall na yan guys. Yan. Naglibot-libot din ako. And then nga, eh, dito guys, wala ni nangungupahan sa amin guys. Kaya bumili na rin ako ng lock. Yung lock naman ng yan guys, hindi naman siya umabot, ah, one hundred plus din guys yung lock. So overall na two hundred, two hundred plus yung mga nabili ko na yan, no? Gamit lang yung benta ko ng fries business guys. So, so saan na nga ba tayo guys? Ayan nga, bumili ako ng panglock kasi guys, kulang yung panglock namin dito kasi yung isang bahay is paupahan na uli guys, wala na. After seven years sila Ate Ganda, wala na yung kapitbahay namin. Ganun talaga sa buhay, walang permanente. May alis at may alis, pero may magka-comeback. Taray, magka-comeback. So ayan guys, at kung hindi pa kayo nakasubscribe guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated kayo sa mga bago ko pang video. At ayan na nga, nakabili na nga tayo. Ganyan yung pinangbili kong lock guys is para mas matibay siya guys. O diba? Ayan yung mga ginagawa-gawa ko lang sa buhay-buhay ko. A day in my life. So maraming maraming salamat po sa pag-subscribe nyo guys. Nadadagdagan natin yung ating subscribers. At kung dito lang, dito po kayo sa ano guys, paki-follow nyo naman ako sa F B page ko and YouTube. Sa YouTube lang po <laughs> lagi may nagpa-follow. F B page naman, paki-follow po. Maraming maraming salamat po guys. At yan na nga, tinesting nila yung, uh, yung ceiling fan light, taray, ceiling fan <laughs> light. So ayun guys, at nagbayad na nga si madam.
Ayan. So, ang binayad ni Madam, ayan, yung kanyang pinagbentahan. So, budget lang talaga guys. Ang lahat ng mga kinikita ko dito sa tindahan guys, binabudget ko, pambudget ng utang, pambayad ng ano dito sa amin. At kahit papano, kailangan talagang may savings ka. So, ayan na nga. Dito naman tayo ngayon, pagkatapos ni Madam bumili sa iMall, dito naman tayo diretso. Ang pinagbibili ko lang dyan, yung fries. Yung fries nila guys is one fifteen pa rin guys. So, ang tutubuin mo dyan sa fries guys, eighty pesos or seventy-five pesos ang tubuan dyan. So, mabenta, ayun na lang ang pinagbibili ko, fishball at kikiam, kasi sila ang mabenta kapag may mga nag-iinuman. At kung hindi ka pa nakasubscribe guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Habang nag-e-edit ako dito guys, may mga bumibili na ng fries, kikiam. Oh my God, so blessed talaga. Thank you Lord. Maraming maraming salamat po. Kasi may kapupuntahan tong mga pinaggagawa ko. Kasi syempre pambayad namin ng kuryente, di ba? Pambayad ko ng utang. Ayan. So ayan, maganda yung business na ganito guys. Sabi ko sa inyo, malaki yung tubo. Ang sekreto lang guys, dapat consistent lang kayo, tuloy-tuloy kahit walang be- may benta naman to araw-araw, hindi ka nasisiro talaga dito guys. Ang pinaka-importante guys, dapat nililista mo ang iyong benta. Ayun ang ginagawa ko. Strategy at diskarte to ka, kung gusto mo mag-continuous yung fries palamig business mo. So, yan, ang lagi nilang hinahanap, eighteen pesos lang yan guys, yung mayonnaise na yan guys. So, ayan, sabi sa akin ni ate, nakita ko madam, yung vlog mo, sige panoorin mo lang ng panoorin. Marami naman kasi talagang learning na makapupulutan talaga yung vlog ni madam about pagbe-business kasi ups and down talaga yung business guys. Hindi talagang isang click talaga magiging boom ang negosyo natin. Kailangan talaga nating pagsikapan ito kasi may mga bagay din akong mga nagawa kaya minsan nag, nagkakaroon ng pornada. Ganun talaga guys. Pero may lesson. Gawin nating, uh, gawin nating ano yung pagsubok guys. Lesson talaga yung mga pagsubok na yan. Pero matututo din tayo sa sa tagal-tagal natin nagnenegosyo guys. Ayan, nagdagdag na rin ako ng ano guys, ng palamig. So napakabenta talaga ng palamig dito guys. Kahit gabi, <laughs> nagugulat sila sa akin eh. Sabi sa akin, nagbebenta ka pa ng palamig. So sabi ko sa isip ko, ano pa, ano ba? Eh may mga bumibili pa rin naman eh. At saka hindi na nauubos din naman yan eh. So ganun lang sa business guys. Kung ano yung sab- negative na sabihin nila, huwag na natin intindihin. Basta tayo kumikita, at uh, nakapagbigay tayo, ayun yung maganda. So nandito na ako sa tindahan. Ayan guys, pagkatapos ko maligo, nagtimpla na ako agad. Yun, sipagan lang talaga natin kasi alam ko, pagdating ng panahon, tayo mga masisipag, magiging okay tayo niyan. Banda, uh, magiging okay tayo pagdating ng panahon. Oh, diba guys? Ayan ang ating laman ng ating sari. Bye bye guys. Thank you for watching. Bye bye.